Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay nasa pang thirty-two sa Global Firepower's Military Strength Ranking, ngunit nasa pang sixteen sa Asia at pang-lima sa ASEAN. Ang pwersang militar natin ay may potensyal, ngunit may mga kakulangan pa ring dapat pagtuunang pansin. Sa larangan ng ekonomiya, patuloy ang pag-angat ngunit may mga hamon pa ring kinakaharap. Sa ngayon may nakikitang pag-angat sa larangan ng pwersang militar, ngunit hindi ito sapat para agad-agad na makahabol sa ilang mga kalapit na bansa. Ang kapangyarihan ng bansa ay mahalaga para sa kaligtasan, ngunit hindi lamang ito ang solusyon. Kasama rin ang diplomasya, kasunduan sa seguridad at pagpapalakas ng internal ng bansa. Sa seguridad, hindi lang depensa ang mahalaga, kundi pati na rin ang ugnayan sa ibang mga bansa at ang pagbuo ng mga pamamaraan para sa kapayapaan sa rehiyon. Gaano na ba kalakas ang pwersang militar ng Pilipinas? Yan ang ating tatalakayin, kaibigan. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Sa listahan ng Global Firepower sa taong twenty twenty-three, ang Pilipinas ay nasa pang thirty-two na pwesto sa mundo at panglimang pwesto sa Timog Silangang Asya. Pagdating sa mga sundalo, binubuo ng hukbong sandatahang lakas ng Pilipinas ng Army, Navy at Air Force. Ang Pangulo ng bansang namumuno bilang Commander-in-Chief. Sa may one hundred fourteen point five milyong populasyon ng Pilipinas, may one hundred forty-two thousand aktibong sundalo at one hundred thirty-one thousand reserve at humigit kumulang fifty thousand mga paramilitary unit. Sa kasalukuyang taon, ang Pilipinas ay mayroong twenty-five na attack-type aircraft sa Philippine Air Force na ginagamit para sa pang-airstrike gamit ang mga bomba. Mayroon din tayong twenty-five na transport aircraft na sumusuporta sa operasyong militar sa pamamagitan ng pagdadala ng sundalo, supply at iba't ibang armas para sa labanan. Mayroon din tayong twenty-four trainer aircraft na ginagamit sa pagsasanay ng mga piloto at aircrew sa tamang paggamit ng mga aircraft. Kasama rin sa ating assets ang walo sa special mission aircraft na inilaan para sa iba't ibang uri ng over-battlefield drone. Sa mga helicopter ng Air Force na umaabot sa one hundred eight, mayroon tayong isang attack helicopter sa arsenal. Sa aspeto naman ng Land Force, umaabot sa twenty-eight thousand five hundred twenty ang military vehicles ng Pilipinas. Kabilang dito ang twelve self-propelled artillery na mahalaga sa labanan, sa kalupaan at sa indirect fire over range gamit ang iba't ibang mga projectile. Meron din tayong two hundred nineteen na tow artillery.
Kahit na ang karamihan sa ating kagamitan ay maituturing ng matagal ng gamit, patuloy pa rin itong nagagamit at naglalaro ng mahalagang papel sa pagtugon sa mga hamon at pangangailangan ng seguridad ng bansa. Mahalaga pa rin sa personal na bigyang pansin ang pagpapalakas ng ating naval force, lalo na't napapaligiran tayo ng malalawak na karagatan. Sa ngayon, may seventy-three na naval assets ang Pilipinas, kabilang ng dalawang frigate bilang light escort at scouting vehicles. Ang mga ito ay ginagamit para protektahan ang bawat Ang mga ito ay ginagamit para protektahan ang ibang warship at merchant marine ship at karaniwang kilala sa anti-submarine warfare, katulad ng ginagawa ng destroyer at corvette sa labanang militar sa dagat. Mayroong isang maliit ngunit maasahang battleship na tinatawag na corvette. Ito ay mas maliit kaysa sa frigate ngunit may kakayahan itong tumakbo ng mabilis at magaan sa iba't ibang sitwasyon. Karaniwang ginagamit ang mga corvette laban sa mga panganib sa dagat at himpapawid. Mayroon naman tayong fifty mga patrol vessels na ginagamit para sa coastal defense, border security at law enforcement. Ang mga sasakyang ito ay mahalaga sa pagprotekta sa mga karagatan sa West Philippine Sea. Sa gitna ng patuloy na kaguluhan sa iba't ibang bahagi ng mundo, maraming naniniwala na mahalaga para sa Pilipinas ang pagpapalakas ng militar at ekonomiya para sa kaligtasan ng bansa. Kamakailan lamang ay tumataas ang ranggo ng Pilipinas sa global firepower, nagpapahiwatig ng pag-angat ng kapasidad ng militar. Ang pangangailangan ng bansa para i-modernize ang pwersang militar ay maaaring maging rason para sa pag-angat ng armas mula sa ibang bansa. Importante ring tiyakin ang seguridad ng mga mamamayan at mga pagbili ng armas ay isang karaniwang hakbang para sa maraming bansa, mahirap man o mayaman ito. Ang layunin ay mapanatili ang proteksyon at seguridad sa abot ng ating makakaya. Sa tanong na kung kayang tapatan ang lakas ng China, tila hindi pa tayo umaabot sa ten percent ng kanilang pwersa. Ang China ay may malakas na pwersang militar at ekonomiya, pangalawang pinakamalaking ekonomiya sa mundo at palaging nasa mga ranking ng pinakamalakas na pwersa. Hindi lang militar kundi pati na rin ang ekonomiya nito ay napakalakas din. Ito rin ay kinikilala bilang mapagmanipula at bully sa teritoryo, kung saan ang Pilipinas ay isa sa mga biktima. Kaya tanggapin na nating hindi tayo kasing dami o kasing sigla ng China sa sasandatahang lakas. Sa simula, maaaring ipakita natin ang ating lakas, ngunit sa pangyayaring lumalaban tayo ngayon, hindi sapat ang ating kasalukuyang kapangyarihan para hamunin ang kanilang lakas hanggang sa huling labanan. Ang panalangin at tulong mula sa mga kaalyadong bansa ang ating inaasahan na maaaring magtanggol sa Pilipinas. Halimbawa na lamang kung sakaling maunang umatake ang China sa Pilipinas, ang pag-atake ay maaaring maging senyales para sa mga kalapit na bansa na kumilos at sumuporta mula sa pandaigdigang komunidad upang ipagtanggol ang ating bansa.
Niratify ng Pilipinas kasama ng twenty-seven iba pang bansa ang United Nations Declaration noong Hunyo nineteen forty-two. Ito'y naglalayong mapanatili ang kapayapaan at patakaran para sa seguridad at ekonomikong pag-unlad, sosyal na progreso at usaping humanitarian. Nandyan pa ang malakas na bansa tulad ng United Kingdom, Australia, India at Estados Unidos na hindi madaling impluwensyahan ng China. Ang Japan naman ay malaki ang posibilidad na katuwang din natin. Idagdag pa rito ang suporta mula sa U S na kinikilalang may malaking impluwensya sa iba't ibang aspeto, mula ekonomiya hanggang sa pwersang militar, ay nagdudulot ng pangamba sa China. Pinangako ni United States Secretary of Defense Lloyd Austin ang buong suporta sa Pilipinas sa gitna ng mainit na tensyon sa West Philippine Sea. Sa kanilang pulong sa Pentagon, itinatag ni Austin ang malakas na suporta para sa Pilipinas laban sa anumang posibleng pag-atake sa rehiyon. Pangako niya ang tulong sa Pilipinas upang palakasin ang ating kakayahan sa depensa at ang pakikipag-ugnayan ng mga sundalong Pilipino at Amerika. Binigyang diin din ni Austin ang relasyon ng dalawang bansa ay hindi lamang tungkol sa pagkakaibigan o alyansa, kundi parang pamilya na na naghahanap ng isang malaya at bukas na Indo-Pacific para sa kaunlaran ng bawat bansa at ng buong rehiyon. Ipinahayag din niya ang pangako na tumulong sa modernisasyon ng depensa ng Pilipinas at pagpapalakas ng kanilang pangmatagalang layunin para sa mas maunlad na kinabukasan sa Indo-Pacific region. Ipinahayag ng Pangulo ang kasiyahan sa suportang ipinangako ng Amerika sa Pilipinas. Umaasa sa mas magandang hinaharap batay sa matatag na pagkakaibigan at pagtingin bilang magkapamilya. Mahalagang bahagi ng isang bansa ang lakas ng militar bilang batayan ng kapangyarihan. Hindi ang sukat ng teritoryo ng isang bansa ang mahalaga, kundi ang lakas at pwersang militar na nagiging mahalagang sukatan ng kanilang lakas. Sa tingin ko, kahit mayroon tayong mga kagamitan na nagpapalakas sa atin bilang bansa, hindi lang iyon ang sukatan ng tunay na lakas ng Pilipinas. Ang pagiging malakas ay may kinalaman din sa kakayahan nating harapin ang mga hamon at makiisa sa pandaigdigang komunidad. Dapat lagi nating isaalang-alang ang kapakanan ng bawat mamamayan at ang pagtigil sa hidwaan sa pagitan ng iba't ibang bansa. Ang layunin ay maiwasan ang kapahamakan ng mga walang kamuwang-muwang, lalo na ang mga kabataan. Sa pagbabalik tanaw sa kasaysayan, makabuluhan ang pag-aalaga sa kapayapaan at pagkakaisa para sa ikaunlad ng Pilipinas. Mabuhay ang bansang Pilipinas.